Madam, totoo po ba na gustong-gusto ng mga Pakistani na mataba na asawa or girlfriend? Bakit po ba kung totoo niyan? Depende siguro sa tao yan, madam. Meron kasing gusto ng tao na mataba, meron naman din gusto ng tao na payat, di ba? At saka depende rin siguro kung mahal mo kasi, di ba, pag mahal mo kahit mataba yan o payat. O kung tatanungin sa sitwasyon ko naman kasi nung magkakilala kami ng asawa ko ay ako ay medyo payat-payat pa. Tapos ayan, tumaba na lang nung magkaanak, nung mabuntis, magkaanak. Kaya ayan, okay naman sa asawa ko, tanggap naman. Siguro kasi di ba ganun, pagka mahal mo, kahit tumaba yan, pumayat, kahit ano pa mangyari, mahal mo, tanggap mo, di ba? O, sa may mga nakikita ko naman sa may Pakistan, ganun din. Yung mga asawa nila, madalang lang yung babae doon na mapayat. Kadalasan, medyo mga chubby-chubby talaga sila, malalaki rin talaga sila. Talagang hindi papatalo <laughs> sa akin sa lapad ng katawan. Okay naman, kasi ganun nga siguro pagkaasawa na, di ba? O lalo na kung nanganak naman, kaya tumaba, o natatanggap nila. Hindi naman porket na tumaba ka, ay mambababae na yung asawa mo. Lalo na sa Pakistan, hindi uso kasi yung ganun, yung nambababae. Uso doon yung mag-asawa ng pangalawa, ganun. Pero yung mga kabit-kabit, hindi masyadong uso doon yun. Talagang yari ka pagka mahuli ka doon ng ganun. Hindi pwede sa iba, lalo na 'di ba Muslim country yun. Kaya ayun, tas sa ano naman, sa mga arranged marriage naman, kung mataba ba, okay lang. Sa nakita ko sa pamilya ng asawa ko, hindi. Kasi itong bayaw ko na naman, hinahanap nga na pangasawa, may nagpunta dun sa amin na nagpakita ng picture. Medyo payat naman pinakita ng picture. Kaso nga lang nung alam mo na mauso rin sa Pakistan yung mga marites, may nagsabi sa biyanan ko na yun daw ay hindi na, yung dati pang picture, luma na. Ngayon daw medyo chubby na yung babae. <laughs> Ay, talagang minsan yung pagkamarites eh, ano. <laughs> Ayun, tas ayun, kaya ayun, hindi inaccept ng pamilya ng asawa ko. Yung unang pag-ano pa lang ng magulang, hindi na nasundan pa ng pagkikita ulit. Kasi bago naman ikasal yan, di ba, unang pagkikita, tas papakita na yung babae sa kanila, gano'n. O kaya yung pamilya na ng asawa ko pupunta sa kanila para makita yung babae. Gano'n naman yan eh. Eh, syempre siguro yung babae mag-diet-diet muna, ano. Eh, kaso naunahan ng marites. <laughs> Kaya ayun, ang sabi nga ng asawa ko, ay sabi ko, bakit hindi yun? Sabi niya, eh mataba nga daw. Syempre, sabi niya sa una, dapat payat muna para ma-enjoy-enjoy muna sila. <laughs> Ano rin tong <laughs> asawa ko, talagang enjoy-enjoy. Kaya ano, alangan naman sa una pa lang mataba na, sabi niya. Eh, di ba, yung bayaw ko rin kasi may itsura na may bayaw ko, eh, saka mabait to, mabait to, mabait yung bayaw ko. Swerte rin magiging asawa nito, mabait. O, tapos naman yung mga Pakistani naman na napupunta sa ibang bansa, o hindi naman din sila mapili, di ba? O, kahit na mataba ka, payat ka, hindi kagandahan, matanda, o hindi, kumbaga hindi sila tumitingin sa panlabas. Eh, Diyos ko naman, mapipili pa ba sila? Hindi rin naman sila perpekto, no?
Ayun, at saka siguro talagang iba yung nararamdaman nila, yung hindi naman lahat ng Pakistani ha, pero marami talaga na pag nakapunta sa ibang bansa parang noon nila naranasan yung kalayaan. Kaya ayun, minsan nag-i-style pusa, biglang lumalabas sa damo. <laughs> Natatawa talaga ako sa mga Pakistani ganyan, natatakot ako, natatawa sa kanila. Yung nagiging stalker, ganyan. Oo, tumitingin asawa ko. <laughs> Sabi siguro, ano kaya stalker sinasabi nito? <laughs> Ay, nakakatawa, no. Ayun, yan lang masasabi ko. Siguro pagka-asawa nga nila, tanggap na nila na kung asawa nila mataba. Pero siguro gusto rin nila na pumayat tulad ni Adeel. Hindi niya naman talaga inaano na mag-diet ka, mag-diet. Sinasabihan niya ako na magbawas-bawas nga daw ako ng konti kasi nga baka sa sakit nga. Lalo na ako, may acid ako eh. Sabi niya, mag iwas-iwas ako sa soft drinks, mag-diet-diet ka kasi nga sakit daw, marami akong sakit na pwede akong magkaroon ng maraming sakit na madaling dapuan ba kasi nga mataba, ganyan. Kaya sabi niya nga ay mag-ano daw ako, maging healthy. Kaya inaano niya rin ako mag-diet dahil nga sa kalusugan ko, sabi niya. Sabi ko naman, ayaw mo ba nung pagka may nangyari sa akin, mag-asawa ka ng agad ng pangalawa? Naku, sabi niya, hindi na ako, ay, hindi na ako mag-aasawa uli, sabi niya, para saan pa? O, ayun. O, yun lang, sabi ko, mag-asawa ka uli. Sabi ko, pagka nawala ako, mag-asawa ka uli kasi para sa mga bata, para may mag-aalaga. Sabi niya <laughs> naman sa akin, kaya ko naman alagaan. Sabi niya, kahit nga andito, kaya ako nag-aalaga. <laughs> Sabi niya, oo. Sabi niya, saka, wag nga daw akong salita ng ganun, mawala-wala. Sabi niya sa akin. O, yun lang. Ayan na siya. Mm. Mm. <laughs>